Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Tiyanak. Si Donna ay isang makabagong babae. Para sa kanya ay laos na ang pagiging Maria Clara. Ang motto niya sa buhay ay kaya niyang gawin ang lahat. Matalino si Donna, masipag at maaasahan sa trabaho. Kaya naman, madali siyang na-promote. Naging operations manager siya sa isang call center sa edad na dalawampu't lima. Kung gaano siya kasipag sa trabaho, ay ganun din siya kasipag gumala at magparty. Hindi niya pinipigilan ang kanyang sarili na malunod sa makamundong mga pagnanasa, inom, sigarilyo, party drugs, at kapag may nakita siyang lalaking gusto niya, ay siguradong lalapitan niya ito at makikipagkilala. Madalas itong humahantong sa one night stand. Pero baliwala kay Donna yon. Ang mahalaga ay natutuwa siya sa kanyang mga ginagawa. Maingat si Donna. Lagi siyang umiinom ng contraceptives para hindi siya mabuntis. Malaking abala kasi sa kanya ang pagkakaroon ng anak. Para sa kanya ay pabigat lamang ang mga ito at makakasagabal sa kanyang mga bisyo. Ngunit isang araw ay na-delay ang buwanang dalaw ni Donna. Nag-alala siya dahil regular naman siyang dinadatnan. Kaya agad siyang nagpunta sa isang drugstore para bumili ng pregnancy test. Pagka-uwi ay agad niyang sinubukan ito at parang gumuho ang mundo ni Donna nang nag-positive ito. Buntis siya, ngunit hindi niya alam kung sino ang ama. Halos gabi-gabi kasi ay iba-iba ang lalaking kasama niya. Hindi alam ni Donna ang gagawin, pero narinig niya sa mga kaibigan niya na nakakalaglag ang sobrang pag-inom at paninigarilyo. Lumuwag ang dibdib ni Donna dahil yun naman talaga ang ginagawa niya araw-araw. Pero tatlong buwan na at hindi pa rin nalalaglag ang bata sa sinapupunan ni Donna. Unti-unti na rin lumalaki ang tiyan nito, kaya agad siyang nagpatulong sa kanyang matalik na kaibigang si Katrina. May alam itong abortion clinic, ngunit illegal ito. Kaya kapag may nangyaring komplikasyon ay hindi sagot ng clinic ang kalusugan ni Donna. Walang pakialam si Donna. Gusto lang niya na mawala ang abala sa kanyang katawan, ang anak niya.
Agad silang nagpunta sa abortion clinic. Nahiga si Donna sa isang kama at bago gawin ang operasyon ay sinabihan siya ng nurse na baka may tsansang madepress si Donna. Ito ay tinatawag na postpartum depression. Kaya kapag nagkaroon siya ng mga sintomas ay agad siyang pumunta sa psychiatrist para magpagamot at hindi sa clinic na ito, dagdag ng nurse. Tumawa lang si Donna dahil bakit siya madedepress, eh yun nga ang gusto niyang mangyari. Natapos ang operasyon, walang naging komplikasyon. Masayang umuwi si Donna sa kanyang kondo. Ngunit, habang lumilipas ang mga araw, ay parang nawawala na siya ng gana sa kanyang mga bisyo. Hindi na siya natutuwa at tuwing gabi ay napapanaginipan niya ang kanyang anak na umiiyak habang naliligo sa sarili nitong dugo. Unti-unting nagbago ang ugali ni Donna. Hindi na siya ngumingiti at hindi na din siya maaya ng mga kaibigan niya para gumala o magparty. Pagkatapos ng trabaho ay lagi siyang dumidiretso sa kanyang kondo para umiyak. Naisip niyang hindi siya naging mabuting ina. Pinabayaan niyang mamatay ang kanyang anak. Sa sobrang lungkot ni Donna ay nag-file siya ng one month leave. Ginawa niyang dahilan ay nakunan siya. Bago siya umuwi galing sa opisina ay nakita niya ang kanyang kaibigang si Katrina. Nakangiti itong lumalapit sa kanya, pero galit naman ang nararamdaman ni Donna. Galit dahil si Katrina ang nagdala sa kanya sa abortion clinic. Hindi pinansin ni Donna ang kaibigan paglapit nito at umalis ng walang paalam. Naglakad pa uwi si Donna. Habang nasa sidewalk ay nagagalit siya, nalulungkot at naiinggit sa tuwing may makikita siyang bata o sanggol na daladala ng kanilang ina. Pagka-uwi niya ay wala siyang ginawa kundi umiyak buong magdamag. Lumipas ang mga araw. Palala ng palala ang kondisyon niya. Para na siyang nasisiraan ng bait. Kung ano-ano ang kanyang naririnig at nakikita na pawang mga imahinasyon lamang. Hanggang sa tuluyan ng maubos ang leave nito, kailangan na niyang pumasok sa trabaho. Panggabi si Donna at malapit lang ang kanyang trabaho. Naglalakad lang siya papunta dito. At habang papunta siya sa trabaho ay may narinig siyang sanggol na umiiyak.